Wala akong nakikitang pagbabago. Tulad ng nagdaang madaling araw, ang ginaw, katahimikan, dilim, iyon din ang bumubuo ng daigdig ng aking kamalayan. Sa kabilang silid, sa kwarto nina tatay at nanay, naririnig ko ang pigil na paghikbi. Umiiyak na naman si nanay. Ang sunod-sunod na paghikbi ay tila pandagdag sa kalungkutan ng daigdig. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakikita ang tunay na dahilan ng damdaming iyon na matagal nang umalipin sa kanya. Mula sa aking pagkamulat, ang pagkainip ay kakambal ng aking buhay. Sa aking pag-iisa, di ko maiwasan ang pangarap na magkaroon ng batang kapatid na nag-aangkin ng mabangong hininga at taglay ang ngiti ng isang anghel. Ngunit ang damdamin ko ay tila tigang na lupang pinagkaitan ng ulan. May bago na namang umaga. Ngunit ang tanawin sa bahay ay walang pagbabago. Tulad ng dati, nakikita ko si nanay na nakaupo at nag-iisip sa may hagdanan. Nakatitig siya sa sampayan ng lambat ni tatay. At madalas ang kanyang pagbubuntong hininga. Noon ay walang halaga ito sa akin. Nagsimula ang pagpansin ko sa lambat nung ito'y itinapon ni nanay mga 2 taon na ang nakakaraan.
Isidra! Hanggang ngayon ba, hindi ka pa rin nakakalimot, Tomas? Alam ng Diyos na wala akong kasalanan. Ang kanyang ginawa ay siya rin ginagawa mo tuwing umuwi ka sa madaling araw. Ang kanyang amoy ay siya ring amoy na galing sa dagat. Magkatulad ang iyong ikinikilos. Sino ang hindi mag-aakalang siya ay hindi ikaw? Huli na nang malaman ko ang katotohanan. Huli na nang siya ay aking makilala. Totoong nanligaw siya sa akin. Ngunit hindi ko tinanggap. At mula noon ay alam mo iyon. Ikaw ang aking iniibig, Tomas. Kailan mo pa malilimutan ang nangyari, Tomas?
Kahit kailan, hindi ko yun malilimutan, Isidra. Nay, mano po.
Lakad na, Celso. Malapit ang dumating yung tatay mo.
Sa labasan, sumalubong sa akin ang bagong araw. Tumingin ako. Maliwanag ang langit. Langit? May gumugulo sa aking kalooban. Kalawakan. Iyan ang sabi ng aking guro sa ikaapat na baitang ng primarya. Iyan ay hindi langit kundi hangganan lamang ng pananaw ng tao. Ang langit ay nasa tao. Hindi nakikita. Hindi nahihipo. Hindi naaabot. Naaabot na kaya ni nanay ang langit?
Celso, ano pang hinihintay mo?
Ipinahid ko sa mukha ang suot kong sando. Maya-maya'y tumakbo na ako ng matulid. Sumalampak ako sa buhangin. Sa laot ako nakatingin at pinagmamasdan ang galaw ng mga alon na pandagdag sa kagandahan ng kalikasan.
Talagang pambihira ang kanyang pagmamahal. Naniniwala akong magpapatuloy ang kanyang pangarap habang di pa namamatay ang babae sa kanyang buhay. Hindi nawawala ang kanyang pag-asa. Kung kailan natupad ang kanyang pangarap, Diyos lamang ang nakakaalam.
Dinig na dinig ko ang mga kataga habang nagpapatuloy ang malungkot na kundimang naging bahagi ng aking buhay. Patuloy ang awitin. Humakbang ako ngunit biglang napatigil sa harap ng dalawang lalaking may katandaan na. Naalala ko ang sinabi ni tatay, bawal pumunta sa bahay pawid na iyon. Bumaling ako sa pinanggagalingan ng awit na ngayo'y gumaganda sa aking pagdinig. Nakalimutan ko ang pinagbabawal ni tatay. Mabilis ang aking paglakad at sa ilang saglit kaharap ko na ang taong nanggigitara at umaawit. Tumitig siya sa akin. Inilapag ang gitara sa ibabaw ng kanyang kinauupuan. Umakma akong tumakbo ngunit nahawakan niya ang isa kong kamay. Lalong humigpit ang kanyang pagyakap. Umiyak ako at pinahid niya ang aking mga luha. Hinimas ang aking ulo. Unti-unting lumuwag ang aking paghinga.
Dalawin mo palagi ha.
Nagdatingan na pala ang mga bangka at nag-uunahan ang mga mamimili ng isda.
Celso!
Nagmadali akong tumakbo upang salubungin ang aking tatay.
Celso, lumapit ka rito. Hindi ko gusto ang batang magbuhat ng mga. Ilang sampal ang matitikman mo kapag umulit ka pa. Ala, kunin mo ang lambat at sumunod ka kagad sa akin.
Habang naglalakad ay sinalat ko ang pisnging nakatikim ng sampal. Nandoon na naman si tatay sa sampayan ng lambat. Alam kong aabutin siya ng tanghali bago matapos ang kanyang gawain. Matapos makapananghali, siya'y matutulog. Pagkagising, maghahapunan. At di pa naman ganap ang gabi, balik na naman sa dagat. Iyan ang buhay ni tatay at iyan ang bahagi ng aking buhay. At naalala ko ang nangyari kanina sa dalampasigan. Lumapit ako sa salamin sa dingding. Pinagmasdan ko ang aking sarili. Nakita ko sa aking isipan ang mukha ng tao. Unti-unting lumiwanag ang aking kamalayan. Biglang kumulo ang aking dugo habang iniisip ang nakasampay na lambat. Nagdilim ang aking paningin. Nadama kong inihahanap ko ng katarungan ng aking kalagayan. Hinahanap ko ang itak ni nanay na pangsibak ng kahoy. Pinagtataga ko ang lambat.
Celso, wag!
Celso!
Tumigil ka na, Tomas! Wag! Tomas! Tumigil ka, Tomas! Wala siyang kasalanan. Tomas! Wag! Tomas!
Bumalik ka, Isidra!
Ngunit Tomas, wala siyang kasalanan! Maawa ka sa kanya!
Bumalik ka na! Habang ako'y nakapagpipigil pa!
Hindi! Hindi pwede! Tomas! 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 Tama na, Tomas! Tama na! Tumigil ka na!
Celso, patawarin mo ako.
Hindi ko na alam kung gaano katagal ang pagkawala ng aking malay. Naramdaman ko na lamang na may mainit na bisig na yumayakap sa akin. Sumalubong sa aking paningin ang maamong mukha ni tatay. Pagsisisi, pag-unawa. Lahat ay kasalungat sa dati niyang gawa. Lalong higpit ang kanyang pagyakap at kinabig ang aking mukha sa kanyang dibdib, sa tapat ng kanyang puso. Natupad na ang matagal kong pinapangarap na magkaroon ng pamilyang matiwasay at puno ng pagmamahalan. Nagkaroon ako ng nakababatang babaeng kapatid na mala anghel ang itsura. Mula ngayon, ako'y nagpapaalam na sa aking pagkabata. Ako ay pinagpala rin sapagkat natagpuan ko na ang babaeng nagpapaliwanag sa aking buhay.
Araw na
Go.
Awa, matapos na akong mag-almusal. Awa, Katila ba kasukmag? Oh, makasukmag hantod makalamba siya.
For the night, Samantha. Guys, bloopers, guys. Action, lakaw kan. Padayon lang gida. Anto dito. <laughs> Action. Si Chamon, Chamon lang.
Chamoy malangwa ka.
<laughs> Ang o. <laughs> Ang o man.